Hello, magandang araw mga katropang maglalado. Narito na naman po tayo at ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagkabit nitong wiring ng ating D I Y manual incubator. So ang gagawin ko ngayon ay ididikit ko na itong mga pyesa ng D I Y manual incubator. So ang gagawin ko ngayon ay una ay ikakabit ko itong uh, bulb socket. Bubutasan ko yung styrofoam para maipasok ko itong wire. At ididikit ko naman dun sa loob itong uh, bulb socket. So ayan, nabutasan ko na at naipasok ko na dito sa butas yung wire. Tinanggal ko lang yung anong yan, pinaluwag ko yung
Tornilyo para maipasok yung wire at pinahikitan ko din. So ngayon naman ay ikakabit ko na itong bulb socket gamit itong Mighty Bond. Ididikit ko siya dyan sa styrofoam, dyan sa panabi ng ano ko ilalagay yung Mighty Bond sa panabi ng bulb socket para maidikit. Pero napansin ko mga katropa na hindi sapat yung Mighty Bond para dumikit dyan sa styrofoam. Ang hirap, natitikal din. Kaya ang ginawa ko, ah, uh, tinal-, inanuhan ko, binutasan ko at yan, tinalian ko ng wire para nakapix talaga. So, ayan. Ayan, tinalian ko ng wire at binutasan. Ayan, walang tikal na yan sigurado. Garantisado. Garantisabog. Ngayon naman mga katropa ay ikakabit ko itong thermostat. So, hindi ko na ipipix. Ididikit ko lang gamit ang electrical tape. So, ayan, dalawang electrical tape lang yung, dalawang putol ng electrical tape lang yung ginamit ko para maidikit ko dito sa ibabaw ng styrofoam itong ating thermostat. Ayan. Goods na yan mga katropa. Ayan, walang kagalaw-galaw. So, ayan, yung sensor ay ipinasok ko na. At ikinabit ko na din mga katropa itong ano, uh, hygrometer. Ikakabit ko na din pala itong hygrometer. Ayan, o, ipapasok ko na yung sensor nitong ating thermostat sa loob ng ating incubator. Ayan, naipasok ko na. So, ayan mga katropa.
Kahaba-haba ng sensor. So kung mapapansin nyo mga katropa ay madumi pa yung ating incubator. Ayan, tinistingan ko na muna mga katropa kung talagang garantisabog. Pinailaw ko na muna siya. At ayan mga katropa, kung makikita ninyo ay eighty-seven ang hygrometer natin. Masyadong mataas ang humidity sa loob gawa ng hindi ko pa nga nalilinisan ang ating uh, D I Y manual incubator. Andiyan pa yung mga dumi, hindi ko pa nadi-disinfect. So ayan mga katropa, ayan ang ating D I Y manual incubator. So ang sunod ko naman gagawin mga katropa ay lilinisan ko na. Aalisin ko na itong mga tools na nakalagay dito sa loob. Ayan mga katropa, tatanggalin ko isa-isa yung mga gamit na yan at nang malinisan natin at ma-disinfect. Ito nga pala mga katropa yung aking automatic swing type incubator at ito ay aayusin ko din. Papalitan ko yan ng thermostat. Papalitan ko din ng hygrometer. Ang problema ko nga lang mga katropa ay wala akong barena para tanggalin yung rivets. Kaya didiskarte pa ako ng barena, manghihiram. So eto mga katropa, tinanggal ko na yung tray. Ayan, kailangan ko ring ilabas ulit itong mga sensor ng hygrometer at ng aking thermostat. Ayan, hinihila ko na. Sus na ano yan, pagkahaba-haba ng wire ng mga sensor. So ayan, tatanggalin ko naman itong mga basura. At maigi na lang pala mga katropa, may sapin itong ating ilalim. So hindi gaanong dumikit yung mga dumi kasi nga may sapin na uh, lumang bond paper. So ayan mga katropa, ayos na ayos. O, natanggal na natin. Ang sunod ko naman gagawin ay tatanggalin ko yung mga dumi-dumi gamit ang lumang basahan o panyo. So ayan mga katropa, pinapagpag ko lang. Ayan, pagpag lang ng pagpag. Ayan, may lumang shell pa ng itlog. Ayan, naalis na yung mga dumi-dumi at alikabok, pati yung mga shell. Ayan. Hmm, kung mapapansin ninyo, medyo ano na siya, medyo naalis-alis na yung mga dumi-dumi.
So ang sunod naman natin gagawin mga katropa ay i-disinfect natin yung ating incubator para masiguro natin na wala nang naiwan ng mga pathogens o mga bakterya o fungi dyan sa loob ng ating D I Y manual incubator. Gagamit tayo ng natural sukang Paombong, murang-mura, abot kaya. At gagamit din tayo ng bulak sa pag-disinfect. Bakit po suka ang ating ginamit? Unang-una, murang-mura, abot kaya. Pangalawa, kaya suka po dahil ito ay isang natural na disinfectant. So hindi po siya nakakaapekto sa mga itlog. Ayan. Yan po ang ating gagamitin sa pag-disinfect dito sa loob ng ating D I Y manual incubator. Ayan, umpisa na natin ang pag-disinfect mga katropa. Kailangan bawat sulok ay mapahidan ng natural sukang Paombong. Ayan mga katropa. Sinisimulan ko ng kuskusin ng katas ng natural sukang Paombong ang ating D I Y manual incubator. Ayan mga katropa, sa gilid naman, kuskusin ang gilid. Ayan, nakagamit na ako ng isa. Madumi na yung isa, so kumuha ulit ako ng panibagong bulak para ma-disinfect ang kabilang gilid. Ayan, sawsaw ng natural sukang Paombong at ikuskus. Ikuskus ng ikuskus hanggang sa maalis ang mga bakterya at pathogens. Ayan mga katropa, kuskus lang ng kuskus hanggang sa maubos ang mga bakterya at pathogen at tuluyang ma-disinfect ang loob ng D I Y manual incubator. Ayan, pati po itong kahoy kailangan din nating punasan dahil yan ay naghaharbor ng mga bakterya. Punasang maigi, kailangan ay katas-katas. Ayan mga katropa, tiyaga-tiyaga lang ang kailangan sa pag-disinfect. Ayan. At na, naubos, na, nadumihan na nga ng maigi yung isa. So kailangan nating maglagay ulit ng panibago sa bulak. Ayan mga katropa. At ito naman ang ating babanatan, ang ibabaw. Ayan, i-disinfect natin yung ibabaw kasi maaaring may nakadikit din dyan na mga bakterya at iba pang pathogen. Isama na rin natin pag-disinfect itong bulb socket. Ayan mga katropa. Dinali ng i-disinfect, pati ang bombilya, pinunasan ko na din para siguradong malinis at walang bakterya. Punas lang ng punas. Tiyaga talaga mga katropa ang kailangan pag nagdi-disinfect tayo.
Ayan mga katropa. Kailangan ng tiyaga. Para pag may tiyaga, may nilaga. So yan mga katropa. Eto na. Dito naman tayo. Sa kabilang gilid. Sa kabilang gilid naman tayo mga katropa. Ayan. Punasan natin ang kabilang gilid. Kuskus dito, kuskus doon. Kailangan ay pulido. Isama na rin ang kahoy na patungan ng tray. So ayan mga katropa. Kuskus ng kuskus. Di baling mabagal, basta pulido ang pag-disinfect. So yan pong natural sukang Paombong ay mabibili ninyo sa ating mga sukang suking tindahan. Yan, murang-mura. Sa mga uh, sari-sari store ay twenty pesos. Ay sampung piso lang pala. sampung piso ang isang bote. Yan mga katropa. Ang sunod na lilinisan natin, ang i-disinfect natin na sunod ay ang sahig ng ating manual incubator. At ayan, dahil medyo madumi, at hindi lang medyo, talagang madumi. Kaya binuhusan ko na ng pagkadami-daming suka. Yan, kuskusi. Kuskusi. Siging kuskos. Ayan, kuskusi ng kuskusi. Hanggang sa maalis ang mga ipot-ipot ng mga sisiw. Ayan. Kailangan ay pulido. Pulido ang pagkakakuskus at nang maalis ang mga ipot-ipot. Ayan. Kung mapapansin niyo mga katropa ay naalis na ang mga ipot-ipot. Kung maaamoy ninyo mga katropa ang loob ng manual incubator, talaga naman mapak- mapapangiwi ka sa asim ng amoy.
Ang atin ng amoy.
So ayan mga katropa, malapit nang malinis ang sahig ng manual incubator. Kuskos lang ng kuskos. Kailangan ng tiyaga. Kailangan ng tiyaga. Hmm, pati yung kanto-kanto, puliduhin ng kuskus. Yan. Malinis.
Yan, kung mapapansin ninyo ay malinis na siya. So ang sunod naman na babanatan natin ay itong takip ng ating D I Y manual incubator. Punasan ko na muna ng malinis na bulak yung ano. Yan. Sunod naman ay yung salamin. Yan, i-disinfect natin yung salamin. Yan, gamit ang natural sukang Paombong. Yan, bawat kanto ng pinto ay kailangang mapunasan at ma-disinfect. Yan, kuskus dito, kuskus doon, bawat sulok ay kuskusin. Yan, mga katropa. Kasama po yan sa dinidisinfect. Ganyan po mag-disinfect ng D I Y manual incubator. Ayan. Tiyaga ang kailangan. So hindi po tayo pwedeng magtinamad kasi pag hinayaan natin yan na ganyan ay maaaring ma-, maapektuhan ang hatching rate at yung klase ng mga sisiw na lalabas sa ating D I Y manual incubator. Maaaring bumaba ang hatching rate kapag ka madumi ang ating D I Y manual incubator. Maaari din namang magkaroon ng sakit ang mga sisiw na mapipisa sa loob ng ating incubator. Ayan, sa labas naman ang ating babanatan na i-disinfect. Ayan, kuskus ng kuskus. Ayan, pati po yung labas na styrofoam. Punasan na din natin. Ayan. Hmm, matatapos na mga katropa.
Eto mga katropa, sisimulan ko nang linisan ang ating tray.
Kailangan ay tiyaga.
Ayan, simulan na natin ang pagkuskus dito sa tray ng ating D I Y manual incubator.
Pinunasan ko na din ng ano, lumang basahan.
Ayan mga katropa, ito ang pinakamahalaga na malinisan talaga ng maayos.
At ito ang panghuli nating lilinisan, ang tray.
Dahil kung mapapansin ninyo, ang daming mga ipot-ipot. Yan mga katropa, talagang kailangan yan ay pulido ang pagkakalinis. Yan mga katropa, yung kabila naman ang ating lilinisan. Yan, taktakan na natin ng natural na sukang Paombong. Yan mga katropa, kuskus lang ng kuskus. Dahil maraming mga ipot-ipot at ito ay nagtataglay, posibleng nagtataglay ng mga bakterya at mga pathogens. Yan mga katropa, kuskus lang ng kuskus. Sige lang ng kuskus, tiyaga ang kailangan para tuluyang ma-disinfect ang ating tray ng D I Y manual incubator. Yan mga katropa, ganyan ang aking ginagawa pag nagdi-disinfect.
Yan. Damihan natin ng lagay ng natural sukang Paombong. At sunod naman nating lalagyan ng natural sukang Paombong ay ang frame ng ating tray. Yan, yung kahoy. Kailangan yan ay malagyan dahil yan ay naghaharbor ng bakterya at mga pathogens, pati na rin ng fungi. Yan mga katropa, kailangan yan ang gawin para sigurado na malinis at madisinfect ang loob ng incubator. Yan, para safe po ang mga itlog na isasalang. So medyo matag-, matag-, matagal-tagal din mga katropa akong hindi nakapagsalang ng itlog dito sa aking D I Y manual incubator. Mahigit isang taon din akong hindi nakapagsalang. Ito nga pala mga katropa yung mga itlog na isasalang ko. Dalawang tray at may pasobrang dalawang itlog. So bali sixty-two pieces yung aking isasalang. So ang una kong gagawin ay lalagyan ko muna ng tanda X sa kabilang side at sa kabilang side naman ay bilog. Ito po yung magsisilbing pananda kapag ka pinipihit yung itlog. Pinipihit po kasi yung itlog sa loob ng incubator dalawang beses sa isang araw. Isang pihit sa umaga at isang pihit naman sa gabi. Ayan, yan po yung tinitingnan ko pag nagpipihit. Yung tanda na yan. So yan, lalagyan ko din yung iba pang mga itlog. Lalagyan ko ng pananda. Ayan mga katropa, nalagyan ko na ang lahat ng itlog. Meron ng pananda. So ang lahi nga pala nitong mga itlog na ipapasalang ay mga Texas at mga panabong. Yan mga katropa. Pero dalawa daw ang may-ari nito. Pinagsabay na nila. Yang may mga karas-karas ay uh, doon sa kakilala ko. Ayan. At yun naman daw isa ay na walang tanda, walang karas-karas ay doon daw sa kanyang kabarkada. Eto na mga katropa, magpi-preheat na tayo ng ating D I Y manual incubator. Yan. So ipinasok ko na yung mga sensor. Kailangan po ang sensor ay nakalagay sa pinakang gitna ng tray. Ayan, preheat tayo mga katropa. At eto na yung mga isasalang na itlog, ready ready na.
Isasalay ko na. Eto na mga katropa, nakasalay na yung itlog. Ganyan po pagsalay. Yan. At may dalawa na nakapatong. Kasi kung isisingit ko yan dyan ay siksika naman na sila at hindi ko na mapipihit.
Ang ililista po natin dito sa logbook ay yung pangalan ng nagpasalang, bilang ng itlog, logbook.
Ang sunod nating gagawin mga katropa, maglalagay tayo sa ating at pati na rin kung kailan yung expected date na mapipisa. Yan lang mga katropa. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. At kung meron kayong mga tanong ay mag-comment lang po dito sa ating comment section. Yan mga katropa, yung bulik na tandang, poging-pogi, ganda ng tindig. Okay. At eto naman mga katropa, yung aking mga alagang manok. Yan, meron akong mga tinali, dalawang tinali. At yan, yung aking mga dumalaga at inahin, kasalukuyan silang nagkakain.
Abangan nyo nga pala mga
Mga katropa, ang sunod kong gagawin na pagre-repair ng aking automatic swing type incubator, papalitan ko ng hygrometer at papalitan ko na rin ng thermostat. So yan ang susunod kong vlog mga katropa. Huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Happy Farming! God bless you all!